So guys, magandang gabi sa inyo. At time check muna tayo. twelve forty-eight. twelve forty-eight na, na itong oras. Nagtatrabaho pa ako. Ngayon sa nakikita nyo, na andito ako sa ibabaw ng kisame. May nakitang daga rito. Tumakbo kanina. Ginagawa ko ngayon, tinitingnan ko siya kung saan possible nag-standby. May mga trap na ako rito matagal na nakalagay. Yan o. Dalawang malalaki. So ang problema ko paano ako makapunta ron. Hinagis ko lang kasi yung dati pagkalagay ko. Hindi kasi natin to pwedeng basta-basta apakan itong mga side na to dahil malambot lang. Kung magkamali ako ng apak, diretso ako dito sa baba. So sa nakikita nyo, talagang pamamahayan ng daga to sa itsurang to. Dami nakatambak. Ayan o. Hirap. Ang buhay ng mahirap. Whew. Ganito ang hanap buhay ko bilang isang pest control.
Okay. Baba na ako. Marunong akong umakyat. Ang problema, hindi ko na alam kung paano bumaba. Yun. Ah. So, sa nakikita nyo, hirap na hirap ako. Ah. Whew. Kunting mali ko rito, punit ang aking suot. Whew. Taba ko na kasi kaya hirap na hirap na akong buhatin ang katawan ko. Whew. So yun lang. Set up ako mamaya maya ng trap. Bye bye!